Bale po, update ko po kayo sa ating tanim na okra po. Yan, dito na tayo nag-intro. Ah. Yun. Ito po yung ating palayan, ito ang ating okrahan. Lakas na naman po ng ulan. Aba, ay. Naay na, nalibang aho tayo sa area number 3. Oh, nagbubungahan ah. Oh. Ayun, may bunga na nga po. Oh. Aba, ay kakatuwa. Ari pala yung mga anong araw po ay makaka-harvest na tayo. Oh. Meron ng ilan oh. Dito pa, side dito. Ito na po ang update sa ating ano. Ay, meron na nga oh. May mahahalaw na po. Ayan oh. Mga okra. Ang dami na oh. Makakapagpa-order na po pala ulit tayo. Kagandahan po niyan, every 2 days. Harvest lang tayo ng harvest. Dami oh. Pero mura po naman ang ano ngayon. Farm gate. Oh. Tapos ari po labanos natin oh. Ipupuli harvest na rin natin ito. Yan oh. Dami pa po. Yan, baka po siguro bukas fully harvest na natin to. Gawa ho ng umuulan ay. Dami na. Kakatuwa. <clears throat> Oh, may magugulang na rin po. Yan, meron na ulit tayong biyaya. Oh. Oh. Dami na. Oh, aba, ay marami na pala. Oh. Yan, baka po sunod na episode natin dito sa okra natin. Harvest naman tayo. Ay, ang dami na po ay oh. Aba. Tayo libang na libang doon sa kabilang area. Area pala dalihin ah. Kamuting kahoy natin oh. Nasibol na. Dami na.
Kukuhain na pala natin yung iba't maigrin pong maiulam. Ano? Oh. Nakapagsinigang. First harvest po. Ah, sarap nito sa sinigang. Kaya ho ito'y lumiit ang ano, ay pag nauulan ng pala ay nagkakatubig yung yan oh. Siguro malalagyan natin to ng kanal oh. Yan oh. Pero ito po naman variety natin, matindi sa ulanan. Yan oh. Nakakatuwa po ano, kumbaga libang tayo sa Labanos, libang tayo sa area number 3. Ito naman palang okra natin talagang dalian na rin oh. Nagbubungahan na rin pala. Wala tayong plastic. Yan po, nagpapanimula na uli ang ulanan. Dito na po sa ating sombrero. Wala tayong lalagyanan. Baka po kakainin na ng 5 kilo yung magiging unang harvest nito.
Doon po sa kabila tayo lampos na lampos na ano. Yan na po yung kabuuang okrahan natin. Oh. Makaka-harvest na tayo. Kukuha po naman tayo ng labanos. Ito na po yung ating harvest. Oh. Oh. Labanos, may pong pangsinigang. Oh. Oh. Pupuli harvest na rin po natin ito. Ay, okay na ho, ari. Ang dami pa, oh. Ito na rin po yung ating sibuyas. Oh. Ayos na. Oh, maganda-ganda na rin po. Oh. Yan, update na rin po sa sibuyas. Oh. Tagtunaw po ngayon, kaya ganito yung ating sibuyas. Dapat perming i-sprayhin. Oh. Yan, ngayon ko lang po ulit kayo na-update dito sa sibuyasan. Oh. Oh. Nagtutunaw po. Ari yung Duterte variety. Oh. Tagalog. Ito pa, oh, naligaw. Oh.
Yung pong hindi gaano natunaw, ito na po. Oh. Medyo malalaki na. Oh. Yan po kung tutuusin ay nagkasakit yung ating ano, sibuyas. Oh. Gawa ng yan po ay ano ay. Dapat po yan harvest na nung isang buwan at kalahati ay parang padalawang buwan na po yan. Oh. Imagine po kung hindi sana siya nagkasakit. Oh. Kukuha na rin pala tayo ng kangkong para sa ating halos panigang na po. Ayan. Oh. May mga kangkong po tayong ano dito. Kangkong. Oh. Panalo ang kangkong. Oh. Mm. Yari na po ang ating pang-ulamin. Oh. Pang sinigang na po yan. Oh. Wow. Bala yan po, maulang araw po sa atin lahat. Ano po? Yan, bali ito po ang update sa ating okra. Tapos ito po ang ating ano, labanos, ipo-full harvest na natin. Tapos ito yung ating ganap na ngayon sa ating sibuyas. Yung po namang binilhan ko nito sa Barangay Lalo, ay napaahon po ako doon nung nakaraang araw at kampi may kinarga na niyog. Ay ganito rin yung naging sitwasyon. Kaya sabi ko, tama lang naman pala pagkaalaga natin. Ang sabi niya sa akin, ay talagang matagtunaw ngayong panahong ito yung ating sibuyas. Kaya sabi ko, okay lang. Akala ko na napabayaan na natin siya. Ay talaga po naman ganyan din yung kanilang pananim doon. Oh. Yan, swerte na lang ho kung yung kanila ay hindi natunaw. Pero yung pong kinuhaan ko ay ganito rin ang pangyayari. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, tayo may panggulay na po. May pangsinigang na tayo. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.